Pag may eleksyon. Doon iba din dito.
Dito, ayan. Ito, dito po kami sa simbahan namin, no? Katatapos lang namin mag-practice. Nakakatuwa ang mga kabataan, kanya-kanya rin silang practice. Ayan, kanya-kanyang grupo. At yung iba naman, ayan, naglalaro. Pero ewan ko lang dahil sabi ni Father, pagbabawalan na yan sila. <laughs> Pero hindi naman, hindi naman.
Dito.
Ang ano lang doon, ah, kailangan, kailangan, oo, yan, mga kalat at saka, ah, baga kung ano man ang mangyari dito sa loob.
Yung mga mga kalat. Baka yung mga mga kalat o Kasi dito lang naman ang ano, dito din nag-practice yung anak
Oo. O kung ano man ang mangyari dito sa loob, walang pananagutan yung simbahan. Yun, yun lang ang ano doon. At saka, yan na nga, wag sila magkalat kasi oh, ang dami na naman kalat, maglilinis na naman po.
Dito lang kasi ang malawak.
Sa, siguro sa katapusan ng ano, katapusan ng April na Sabado, maglinis na naman po kami dito, mag-general cleanis, alinis tuwing katapusan ng Sabado ng buwan. Yan. Eh, ang dami na naman pong basura, mga kapatid. Ayan, oh. Ayan. Ayan dito pa. Ayan, mga kabataan dito. Ang saya, ang saya nila, no. Ah, nakakatuwa dahil mabait po yung kura paroko namin dito. Kaya yan sila. Dumadami sila ngayon na nag, nagpa-practice. Ayan, ang iba pa. Ayan.
Nung nakaraan din marami dito yung anak ko, ang dami nila rin.
Oh. Kaya nga, ang dami nila. Ayan po, oh. Ayan pa yung iba, pati bike. Oh, nagyayabangan, oh. <laughs> Oh, di ba?
<chuckles>
Kahit mga ye-, mga bike nila, oo, ang linaw.
Ang linaw, ang linaw naman.
Oy, galing, oh. Ayan. Teka, dito naman tayo sa kabila. <laughs> Ayan naman.
Mm.
Mga nag-Chinese garter. Ayan. Alala ko tuloy nung ako'y kabataan, mga kapatid. <laughs> Ayan.
Marunong ka mag-Chinese?
Ah, oo, hustler din ako niyan. Ako.
<chuckles>
Kahit gaano pa kataas yan, abot ko yan.
<chuckles>
Magaan lang kasi din ang katawan ko, kaya ayan. Paborito ko rin na laro yan. O, ayan, di ba? Ayan po yung kaganapan dito sa loob ng, ah, simbahan namin. Ayan. Ah, galing, ano, katatapos lang po namin mag-practice, mga ano, kaming mga choir. Saglit lang po at thanks God naman, saglit lang dahil kagagaling lang po namin sa madugong kaganapan nung mahal na araw. Panay kanta, panay practice, panay kanta.
Practice, tapos pagdating ng hapon o gabi, kanta. Kaya yon, talagang sagad-sagad ang aming mga lalamunan. Kaya ngayon, konting pasada lang. Bahala na si Lord sa amin bukas. Ano, dito. Oh, ayan, ito naman sila. Ayan, ayan. Practice kayo, sige. Sige, kay gagawa ko kayong content. <laughs> Nahiya sila, nahiya. Huwag kayo mahiya. Huwag kayo mahiya. Ayan. <laughs> Nahiya sila, oh. Huwag kayo mahiya kasi ano din to, yung mga kababayan natin sa ibang bansa na mga nalulungkot sa kanilang pamilya dito sa atin, sa Pinas. Ayan. Ano nila yan, yung baga maaaliw sila kung anong mga kaganapan dito sa ating bansa. <laughs> Ayan. O, diba? Ayun po yun si Kuya Bong, yung ami pong gitarista. Ayan si Kuya Bong, uuwi na. Uuwi na si Kuya Bong, ang gitarista namin. Ayan, ang galing-galing nila. <laughs> Ang galing-galing nila, oh. Nahiya pa sila na binibidyohan ko sila. Oh. Ayan, kanya-kanya silang ano, <laughs> kanya-kanya silang laro. O ano, yung iba nag-Chinese garter, practice ba yan? <laughs> Chinese garter. Ah. At meron din kaganapan sa loob ng simbahan namin. Titignan ko ha. Dag ko lang. Ayan si Brother Larry. <laughs> Ayan si Brother Larry, busy, busy po yung mga katekista namin. Marami po silang ginagawa, oh, tambak-tambak. Ayan, hello, hello. Tambak-tambak po ang mga trabaho ng mga katekista namin. Sila po ang nag-aasikaso sa may bibinyagan, merong mag-first communion, mag-kumpil, yan. Yan po ang ano ng mga katekista namin dito. Ang sisipag nila, ayan. Lalo na higit yan, oh. Brother Larry, si Nanay, ayan. Ayan, sisipag nila.
Sa Biyernes ko lang talagang na, na, na ano na yung boses ko. Naisip ko, Nung linggo na ako umaga sa maalam.
Ayan. Ayan po yung mga batang magpi-first communion.
Pag maingay pa, hindi tayo magdadasal. Kasi hindi marinig yung bendisyon, hindi dinadasal natin.
Yan. Yan po, tinuturuan po sila ng mga katekista. Ayan o. Ang dami, di ba? Ang dami nila.
Pagkatapos magdasal, oh, mauna yung mga babae, sunod yung mga lalaki.
Ayan. Magpi-first communion po yan sila.
Kaya,
Tsaka yung iba dyan, yung mag, uh, kukumpil.
hindi sabay-sabay, ha? Anong gagawin natin, ha? Para may disiplina tayo.
Ayan.
Kasi, ap- ilang linggo na ta- apat na Sabado na tayo nag-aaral.
Ayan po sila. Ibang magulang nandito nakasuporta sa kanilang mga anak.
Ha?
Ayan.
Tahimik.
Ayan po. Ang sipag po ng mga manggagawa dito sa amin, yung mga katekista. Ayan. Ayan po sila.
Oh, magdadasal na tayo, tahimik. Tapos, ang dasal natin sa huli, magdadasal kayo ng Ama Namin, ha? Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Ama, makapangyarihan, maraming salamat po sa hapon ito. Maraming salamat din sa nagbigay ng pag-aaral, nagbigay ng talk sa hapon na ito, sa barangay namin. Sa mga magulang na nandito, nakikinig, sa mga bata, na mababait, na nakikinig sa iyong salita, nawa ito ang simula para muling bumalik sa iyo at hindi lang ito ang nagtatapos. Simula pa lang po ito, Panginoon, para sila ay lalong mapalapit sa iyo. Nandun din sa mga magulang, sana ay wala silang sawa gumabay sa mga batang ito. Ang lahat ng ito dinadalangin namin sa iyo, Ama, sa ngalan ng anak mo si Jesus at ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka.
Ayan ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Ayan kami ng kakanin sa araw-araw. Patawarin kami sa aming mga sala para lang papatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Tayo na.
Amen.
Ayan. Maraming salamat, ha. So, see you sa thirteen, ha, lahat.
Ayan, nagulo, gulo-gulo na.
Oh, mga babae, pwede na
Ay siya, ang gulo-gulo na oh, ang gulo-gulo na.
mag-
Ang saya nila, oh. Practice, practice time sila.
Ano? <laughs>
Estudyante ito wala na ginawa kundi sumayaw.